Medyo may naririnig nga lang tayo pangilan-ngilan na uh, tunog ng mga sasakyan. Uh, syempre, tabing kalsada itong ating natambayan. Pero all goods, napakaganda. Lalong-lalo na yung nakikita niyo yung view na yan. Nakakatuwang tingnan yung mga jeep at saka mga motorsiklo na dito dumadaan. Yung daan na napapagitna ng mga kabundukan. Napakaganda. Sobrang nakaka-amaze. Oh, kita niyo yan. Silipin lang natin itong tulay mga part. Wow, malinis ng tubig. Dalawang araw buhat nung ah, dumaan yung bagyo. At napakalaki na naging tubig dito. Kita naman nyo yan, oh. Mayroong puno ng niyog na dito na napadpad. At napakaganda na ng agos. Siguro mga isa o dalawang araw pa lang palipasin, mas malinaw na ulit yung ano, mas malinaw pa dito, ibig kong sabihin, yung magiging agos. At kanina nakita ko doon si Kuya, uh, inaayos yung pinakadaanan dito para pwedeng daanan ng mga gustong lumibang doon sa kabila doon. Napakaganda pa pala doon sa kabila. Hindi ko pa nararating, pero sinilip ko kanina sa drone. Napakaganda. At dito sa ilalim ng tulay ay may mga naglalaba. Silipin lang natin saglit. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung ilog dito sa amin. Kaso nga lang ay tuwing bumabagyo lang mga part, ito nagkakatubig. At pagdating ng summer talagang tuyong-tuyo na. Ito yung malimit kong madaanan dito sa malapit lang sa lugar namin, dito sa Barangay Dumuclay. Ayun o, ang linaw ng tubig. Simulan natin ang isang magandang magandang umaga ang itong ating biyahe. At ngayong umaga ay pupunta tayo sa parteng kabundukan ulit. Ah, kagaya ng napanood niyo ng last video natin, ay sa may parteng kabundukan tayo pupunta. So babalik tayo, medyo angat tayo na kaunti. At uh, siguro sa mga susunod na araw, babalik tayo din sa may parteng ilog. At marami pa ako diyan hindi napupuntahan. Ang dami ng tindahan dito. Oh, grabe. Bypass road. Ito yung crossing papunta dito sa may Conde. So tataas tayo mga part sa may parteng kabundukan. At mag-explore tayo. At maghahanap tayo mga magagandang spot na hindi masyadong napupuntahan.
Ah, sarap ng umaga. Sarap ng tama nung araw. At time check nga pala muna. eight twenty-two ng umaga. At napakaganda ng sinag ng araw sa ating harapan mga part. At talaga nakakaganang lumabas ng bahay ngayon <laughs> para gawin yung ating uh, pakay. At sana ay yung ulang yan ay matapos na. Tama na yung season ng tagulan. Para sa ganun eh makapag-happy-happy yung mga mahihilig mag-rides, mahihilig bumiyahe. Kasi alam naman natin na ulan lang talagang kalaban natin mga nagta-travel mga part. Kaya ayun. <laughs> Medyo laylo tayo kung minsan sa mga biyahe. Ang hinihiling ko lang ngayong umaga mga part ay sana ay uh, tuyo yung ating mga dadaanan para syempre makapag-ikot-ikot tayo, mas maganda yung mapuntahan natin. So kapag medyo basa ay magiging limitado yung ating galaw kasi parteng kabundukan yung ating pupuntahan. At sana ay ano, kahapon naman ay medyo mainit na at hoping na ngayong umaga ay tuyo na yung mga kalsadahan dito. At dito tayo sa may Conde Labac. At napakaganda ng mga kalsada dito mga part. Talagang pinagtuunan pansin nila yung kalsada dito. O ha, ano masasabi ninyo? Nasa parteng kabundukan, kumbaga medyo paanan pa to, pero uh, ito na yung simula ng pagtaas dito. Kumbaga pataas na sa papuntang kabundukan na ito mga part dito sa amin sa Batangas City. Pero napakaganda ng kalsada oh. Halos pansin ko lang simula doon sa Dumuclay at especially doon sa amin. Kasi nung una-una sa parteng Dumuclay, kung nakikita yung mga ganyang mga poste ng ilaw, yung solar. Pero nito lamang mga nakaraang linggo ay nakabitan na din yung parte doon sa lugar namin. So siguro is ang contractor nito mga part dahil pare-parehas ang kulay, yung green at saka yellow yung kulay na kanyang poste. Pero okay naman. At malaking tulong sa mga bumabiyahe, lalong-lalo na kapag yung gabi at mapapadpad kayo dito sa ganitong lugar. Kasi itong parteng ito ng kabundukan mga part ay uh, bibihira yung ilaw sa gabi. Kaya napakaganda at napakagaling. Good job sa gumawa ng project na to. Bago sumapit dito sa arko ng Conde Itaas ay may nasilip ako na may bahay sa tuktok ng bundok na may mga taniman sa gilid. Kaso hindi ko alam kung saan yung daan. Siguro private property na yun.
Baka siguro dito ang daan, oh. Mayaman na may-ari niyan. Kung ganyan. Ah, baka yun na nga yun. Sayang. <laughs> Pero malayo yun eh. May mga daan dito kaso takot akong daanan yung mga medyo alanganin papasok ba. <laughs> Pero yun ang ating goal eh, yung makapag uh, kung saan saan tayo dapat pupunta, yung mga row ang hahanapin natin. Oh, abot ito yung mga linisan ng ng motorsiklo. Nainggit tuloy ako. Ilang araw na, oh, kabi-kabila may ano, linisan. Nainggit tuloy ako kasi si Blossom ay napakadumi. Kung makikita nyo sa personal mga part. Ito yung maganda dito eh. Kahit pataas na itong daang ito, ewan ko lang kung visible or pansinin nyo sa video na pataas ay samentado naman. Kaya all goods. Sana pati yung mga kaloob-looban ito na hindi ko napupuntahan, sana ganun din ano, para yung mga taga dito ay goods na goods kapag bumabiyaheng ganito. Okay, ilang metro buhat dito mga part ay madadaanan na natin yung arko ng Santo Domingo. So ito, dati kapag dumadaan tayo ay wala itong arko kasi ginagawa dati yung daan dito. Pero ngayon ay nakalagay na welcome Santo Domingo dito sa Batangas City mga part. Stop over. <laughs> Dinadaanan lang ako magandang view mga part. Ito, bago pansin itong yan bundok na yan, kita nyo ba? Hugis Tatsulok. At ito, ay nakadaanan kasi ako dito. Medyo pangit lang ang kalsada dito mga part. Siguro hindi pa ito uh, kumbaga nagagawa ulit at matagal na siguro. Ang ganda kasi ng view. Ayan o. Sa ganyang umaga ba naman na nagra-rides ka, tapos parting kabundukan at mapapadaan ka sa gantong lugar. Oh, napakaganda. Tiniwanan ko muna dun sa itaas si Blossom. At dito sa baba may mga nakatigil na nadaanan akong mga nagbabike. At nakita ko na may dinudukot sila dun sa may parting gubat. At ayun, may nakuha silang kulay orange na pusa. <laughs> Ang ganda ng pusa, nadaanan ko kanina kaso hindi ako naka-on ng camera. Pero masasabi ko lang talaga dito kaya ako napatigil ito. Napakaganda.
Parang biglang pumasok ka sa ibang dimension kasi dito sa parteng ito, biglang lamig mga part. Malamig na doon sa kaninang nadadaanan natin. Pero pagdating dito sa parteng ito, parang biglang, alam niyo yung biglang kumilabot. <laughs> Yung, hindi naman sa kilabot na nakakatakot. Yung kilabot na ano, yung kasi dahil ng, ng lamig. Ah, grabe. Siguro dahil ng dala nung kakabagyo, syempre malamig yung klima dito. So parang nabago na itong parting ito. Madaming papasok pero parang mga liblib na naman. So dito tayo, diretso pa din tayo mga part. Ang ganda sana nung nadaanan natin. Hindi na ako masyadong nagtagal dun sa yung kanina. Hindi na ako naghubad ng helmet kasi mabilisan lang naman. At natuwa lang ako talaga dun sa ano, sa mga bata na nagbabike. May nakakuhang pusa. So alam nyo naman na uh, mahilig din ako sa pusa. May mga alagang pusa sa bahay. Napakaganda, kulay orange. Yun yung kulay na uh, wala pa ako. Kasi yung mga pusa sa bahay ay puti at itim. Oo, napakatarik oh. <laughs> Konting ingat na naman tayo mamaya kapag pababa na tayo. Simpleng spot pero napakaganda. <laughs> Tapos tahimik at huni lang ng ibon yung maririnig. Ito yung gusto ko sa mga parting kabundukan eh.
May daan dun sa pababa papunta doon, pero masukal. Tanda ko ng mga bata pa lang kami. Una-unahan kami pag-akyat sa burol dun sa may lugar sa amin. At dyan sa mga daan na maliliit na yan, yun yung mga, kumbaga, tawagin namin ay tunnel. Papunta dun sa mga uh, alam naming pwesto na may puno ng bayabas. Kaya una-unahan kami. Napakaganda ng kalsadang ito. Ay, kitang-kita dito. Buhat dito ay tanaw pa yung papunta dun sa may ibabaw, papunta dun sa may kumba. Siguro yung mga dumadaan na nakamotorsiklo ay dun papunta. Ang gara ano, nakakatuwang tingnan yung mga jeep at saka mga motorsiklo na dito dumadaan. Yung daan na napapagitna ng mga kabundukan. Napakaganda. Sobrang nakakamaze. Oh, kita nyo yan. Itong nasa likodan natin, kabundukan, tapos itong daan na hindi man siya ganong kaayos or sabihin na natin hindi ganong kakinis yung kalsada, pero goods na goods naman. At uh, kumbaga siguro ito dahil na kaya ganito yung kalsada ay napaglumana ng panahon, pero kung ito ay marirepair, napakaganda. Tapos ito, kabundukan pa din. So hindi ko lang alam kung makikita niyo mga part. Ah, wait lang ha, hanap lang tayo ng pwedeng pagsilipan. Ayun, dito. Ako, sana maganda yung kuha ng video. Pero harap tayo sa araw. Medyo sumisinag yung araw sa harapan natin mga part. Napakataas ng bundok na yan oh. Sarap sana tumambay dito. Wala lang ako makita ng spot na, ang gusto kong spot yung nasa ilalim tayo ng puno. Tapos ayun, doon tayo tatambay. Pero maghahanap lang muna tayo. Kaya ako pumunta doon sa may parte doon sa likodan natin. Ay naghahanap-hanap ako ng pwede nating tambayan. Hindi naman natin kailangang pumunta sa mga yung mga kilala na spot na lugar na pasyalan, yung mga kilala na. Yung mga gantong simpleng tabi lang na kalsada, tapos sa papaligiran ng mga kabundukan, napakaganda na. At saka isa pa doon, hindi natin kailangan na magbayad <laughs> para makapasok doon sa magagandang mga lugar, ano. Yan oh.
Yung mga simpleng ganun yan ay napakaganda na. Mas na-appreciate yung ganda ng lugar kapag yung mga, yung mga tabi-tabi lang ano. Hindi naman sa tayo ay nagtitipid <laughs> at wala tayong pambayad sa mga pang-entrance sa mga puntahan. Ay hindi ibig sabihin ganun. Mas maganda pa din yung gantong mga lugar. Kita mo? Kahit sa tabing kalsada lang, simpleng spot na may malilom na yung sa ilalim ng puno, ay okay na. Napakaganda na. Tapos ang ganda niyang nasa harapan, no? Kitang-kita yung baba dito sa buhat dito sa bundok. Napakaganda. Medyo may naririnig nga lang tayo pangilan-ngilan na uh, tunog ng mga sasakyan. Uh, syempre, tabing kalsada itong ating natambayan. Pero all goods, napakaganda. Lalong-lalo na yung nakikita niyo yung view na yan. Ay, kung makikita lang niyo sa personal, napakaganda. Medyo nag-invite na naman yung may itim na ulap at baka mamaya-maya ay umulan na naman. Dumidilim. Pati dito sa ating harapan.
Bundok o dagat, laging may kwento. Sa bawat biyahe, damhin ang tanawin. Kultura at saya, sa kamera'y dala. Kwento ng mundo, sa salamin talaga. Halina't sumama, tuklasin ang ganda. Hyren T V, kwento'y para sa lahat. Bawat lakad, bawat tanawin, kasama ka rito sa biyahe natin. Hyren T V, Hyren T V, Hyren T V, Hyren T V, Hyren T V.
Mga kwento ng tao, tanawin ng bayan, sama-sama rito, magaan ang daan. Travel vlog na tunay, kwento'y makulay, puso ng paglalakbay, buhay na buhay. Di lang tanawin, pati damdamin, sa bawat lakbay.